Bakit minadali ng Senado ng Pilipinas ang paglagay ng huling pako sa kabaong ng impeachment trial laban kay Pangalawang Pangulo Sara Duterte at agad itong inilibing kahit may nakabinbing mosyon para muling pag-isipan ang desisyong ito sa Korte Suprema? Sa loob ng 6 na oras nitong Agosto 6, 2025, umalingawngaw sa plenaryo ng Senado ang isang desisyong huhubog sa kasaysayan o baka'y magtatala ng isa na namang kabanata ng pagkabigo sa pananagutan. Sa botong 19 na pabor, 4 na tutol at isang abstain, inaprubahan ng Senado ang mosyon ni Senador Rodante Marcoleta na i-archive ang mga artikulo ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte, isang terminong pinalambot, ngunit sa mata ng marami ay walang pinagkaiba sa pagpatay sa impeachment. Ang mungkahi ni Marcoleta ay agad na sinuportahan ng maraming kaalyado ni Duterte, kabilang sina Senador Alan Peter Cayetano, Bato de la Rosa at Imee Marcos. Pinayuhan ni Cayetano na palitan ang salitang dismiss ng archive, isang semantic na hakbang upang bigyang anyo ng legalidad ang desisyong hindi pinakinggan ang panawagan ng publiko para sa hustisya. Unang sinubukan ni Senate Minority Leader Tito Sotto na ipagpaliban ang desisyon sa pamamagitan ng mosyong hintayin muna ang resolusyon ng Korte Suprema sa mosyon para sa reconsideration na inihain ng Kamara nitong Agosto 4. Sinang-ayunan ito nina Senador Risa Hontiveros, Bam Aquino, Kiko Pangilinan at Ping Lacson. Ngunit sa kabila ng makatuwirang panawagan, ibinasura ito ng Senado sa botong 5-19, isang patunay ng mas piniling igalang ang desisyon ng Korte Suprema kaysa ang tinig ng taumbayan. Ayon sa Supreme Court ruling noong Hulyo 25, idineklara nitong walang bisa ang impeachment at sinabing ito ay agad na ipatutupad. Ngunit para sa ilang senador, ang ibig sabihin ng agad ay hindi pagbigay ng panahon sa reconsideration. Isang hakbang na maaari sanang magbukas ng panibagong pagsusuri sa legalidad ng kaso. Kaya't imbes na magsilbing impeachment court ngayong araw, kumilos ang Senado bilang lehislatibong katawan na tanging nagboto, nag-archive at nagpasya. Narito ang naging hatol: bumoto ng pabor, 19. Alan Peter Cayetano, Pia Cayetano, Bato de la Rosa, JV Ejercito, Francis Escudero, Jinggoy Estrada, Sherwin Gatchalian, Bong Go, Lito Lapid, Loren Legarda, Rodante Marcoleta, Imee Marcos, Robin Padilla, Erwin Tulfo, Raffy Tulfo, Joel Villanueva, Camille Villar, Mark Villar, Migz Zubiri. Bumoto ng tutol, 4.
Risa Hontiveros, Kiko Pangilinan, Bam Aquino, Tito Sotto. Nag-abstain 1. Ping Lacson. Habang nagpupulong ang Senado, sa labas ng bulwagan, tahimik ngunit matapang na nagprotesta ang mga miyembro ng Tindig Pilipinas at Akbayan. Ang kanilang tahimik na pagtutol ay agad pinalayas mula sa plenaryo. Sa mata ng taumbayan, ito'y hindi lang isang pagpapatalsik, kundi isang simbolo ng panunupil sa karapatang magsalita. Binatikos ni Representative Joel Chua, House Prosecutor at kinatawan ng Maynila, ang hakbang ng Senado. Aniya, hindi tayo magpapatinag sa ating hangaring itaguyod ang hustisya at pananagutan. Ang hakbang ng nakararaming senador ay pagkakait ng due process sa taumbayang humihiyaw ng pananagutan. Kasabay nito, nagpahayag si Representative Percy Cendaña ng Akbayan ng matinding pagkadismaya. Today, the Senate decided to become a Duterte Senate. Tinawag niyang betrayal of the Constitution ang naging desisyon. Para sa kanya, hindi pa tapos ang laban, hindi pa ligtas si Vice Presidente Sara Duterte sa pananagutan. Ang tanong ng bayan, bakit tila biglang bumilis ang proseso ng Senado? Matapos ang buwan ng pagkaantala, mga teknikalidad, at hindi mabilang na pasikot-sikot, bakit ngayon lang nagmadaling magdesisyon? Ito ay isang desisyong kailanma'y hindi malilimutan. Isang gabing ang Senado ay nagdesisyong ipagpaliban ang pagtugon sa hinaing ng publiko. Isang hakbang palayo sa prinsipyo ng checks and balances at isang paalala na sa larong ito, madalas nananalo ang numero, hindi ang katotohanan. Mga kababayan, huwag nating hayaang mabaon sa limot ang isyung ito. I-like, i-share, magkomento, at mag-subscribe sa ating YouTube channel, Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan, para sa mas marami pang malalim at makabuluhang pagtalakay. Maraming salamat sa ating mga bagong subscribers at sa patuloy na nanonood sa atin. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.